Hello mga kaBUDOL! Ito time na natin para maglinis-linis. Ayan. Ito yung bracelet ng tatay ko. Ayan. Binabad muna namin sa Joy. Tapos yan, brush, brush, brush ko lang. Ayan, kasi talagang madumi siya. Ayan. Ganyan lang paglilinis ko ng mga alahas ko. Ginagamit ko Joy. Ayan. Ayan. Luminis na. Ayan. Brush ko ulit. Nag-enjoy kasi ako sa pagbabrush ng <laughs> alahas niya. Ayan. Ayan, salamat.